Hoy! Kanta ka na! Kanta ka na! Kanta ka na! Kanta ka na! Pre!
Ganun pala yun.
Diyan na, diyan na! Just to hear you again.
Akala.
Just to hear you breathing.
What is up, guys? Ngayong araw ay nagkayaan lang kami na magkaroon ng kaunting kasiyahan kasama ang mga kaibigan. At pagdating ko nga ay nagluluto pa lang sila ng ulam at syempre ng pulutan. At dito pala ang pwesto namin ngayon sa bahay ni Kuya Alpi. At ito nga si Ken nagsiset up na ng video okay. Samantalang ang ibang tropa naman sa labas ay busy sa pag-iihaw. Kaya naman tumulong na rin ako para kahit papaano eh may ambag.
Dami pa yan. Yan pa oh. Saka may beer. Ka namang kompleto ang ko, no? Kompleto ang mga inumin. Baha na naman.
At maya-maya nga lang ay nagdadatingan na rin yung ibang tropa.
Isang beses lang ako doon, pre. Isang beses lang o dalawa?
Hindi na narinig yun ah. Ano sa'yo, kuya? Ano sa'yo? Hindi, ano
Yan yung pula, malamig na yung pula.
Busy pa yung ating kon dito, tropa.
Chef. Chef Boy.
Ah, pucha ka. Ah, syempre. Anong kamo dito?
Shout out po sa mga taga Cagayan.
<laughs> Ayun, Ayun, oh, shout out daw.
Taga La Union. Pa-follow, ichbinjovet. Sige na pre, kanina pa kami.
If the party was over and our time on earth was through, I'm gonna hold you just for a while.
Ah, tama na yan.
And then with a smile, if the world was ending.
Tara, tara, kain na daw.
May libreng gin naman dun sa'yo.
Tatapusin na lang to.
Sa bahay lang doon. Sa bahay lang.
Kain, kain ka ha.
Tama na yan.
Spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in your beautiful mind? I'm in your magical mystery ride.
Naman yan, pre.
I'm so
Yum, yum, ice cream, yummy. Ice cream good.
Kita na yung itlog ni Ken, oh.
Ha?
At yun nga guys, bago magtuloy-tuloy ang inuman, eh kakain muna kami.
O yung dalaga. Kain na.
Last mo na yun ah.
At syempre, pagkatapos ng kainan, eh ano pa nga ba kung hindi inuman na? At dahil Pilipino nga tayo, eh syempre hindi mawawala ang videoke sa inuman. Kaya dito sa labas, meron. At syempre, dito rin sa loob.
Pero pwede ka pa mag-order. Oo, pwede. 20 hours away.
Yo! Umagay ka.
Nalutong lang pala. Bumalat sa akin ng nagtutungo na siya. Hindi pa Panginoon upang di halata siya ay nagmamayabang.
Laglag!
When the night has come.
Oh, tayo sa loob. Lumalamig na, lumalamig.
Doon tayo sa loob, tara. Mas maganda sa loob.
Ano yan? Sisig ala ako niyan.
Ano lang to?
Pampanga style.
Ula-ula lang.
Oh, ayos yan.
Wala pa?
Hinay-hinay yan sa ano, pre.
Ha?
Hinay-hinay yan sa ano eh, mata.
All I've got to give to you is flowers when I
Okay ba? Ang nalagay ko yung muscle. Akala ko chili powder.
Okay lang yun.
Yeah?
Layup ka ha?
Hindi naman.
Layup!
Hindi naman. Wala yun.
Kalma. Spot sa gilid, pare! Spot sa gilid!
Pare, hinga ka muna, hinga ka muna. And then shoot.
Rest na muna.
Hinga ka muna, hinga ka muna, and then shoot.
Pagkainom na.
Hinga ka muna.
Shot, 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 shot.
Hinga ka muna, tapos shoot.
Shot, shot.
Pare, press.
Isang shot, isang shot, isang shot, isang shot.
Ay, press.
Shot, shot.
Hindi, ito.
Hindi, yun.
Nagalo na yung pros at saka pre. Press, press. Ay, bukas na.
Last na. Ito.
Pros, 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 pros.
Ito.
Pros mo na, pros.
Oh, yan na, yan na, yan na, yan na.
Ah.
Oh, yeah!
Hey!
Jandy. Yung ayaw.
Yanti, pagbigyan mo naman.
Eh. Eh. Eh, Kerry.
Ha?
Louis.
Eric.
Louis.
At yun nga guys, matapos ang masaya at mahabang inuman, eh ano pa nga ba sa huli kung hindi balutan naman. Madami kasing natirang pagkain at sabi ni Kuya Alfie wala namang ibang kakain, kaya pinadala na sa amin.
Ano ba? Baboy? Baboy. Ay, hindi ko alam luto niyo.
Ano ko na sa bag?
Talagang balot na balot ah.
Lucy pa ba ako?
Ayun oh.
Hindi ko alam luto niyo.
Balutin mo ako. <laughs> Isang linggong pag-ibig na. Ito, meron din siyempre tayo. Ayun oh. Chicken.
Ewan ko, buo na. Kay Carl din ako ba?
Sisig.
Yung nababawasan ng
May tuyo pa o tuyo.
Ako nang magluluto. Luluto ko.
Ako, lulutuin ko yan!
Luluto ko ako na. Ako na.
Yeah.
Ako magluluto.
Get back, back, back,
Ito yung baka. Ayun yung baka.
Yan, luluto ko sa Rodres.
back, back.
Sa
Kukunin ko nga yan, gagi.
Get Ali back there.
Rolls, walang uuwi nang walang bitbit ano. Oh, ako meron na ako.
Bubo lang, bubo lang.
Meron na rin.
Gawa mo naman, pre.
Ito, meron na rin oh.
Gawa mo.
Ito, meron na rin.
Hindi, kayo nang bahala. Ito.
Yung kanin, dalhin
Ikaw pre, ano sa'yo?
Kailangan makikita ko yung pagkakaibigan natin yung mga.
Kaysa yan, Ken, luto mo.
Kaya mga pagkakaibigan natin.
Luto mo, Ken.
Baka talaga Kuya Alfie. Salamat Kuya Alfie.
Yeah, wala naman, wala naman.
Ayos guys, nakapagbalot na kami kaya uwian na. Maraming salamat uli sa panonood. Hanggang sa muli. Ciao!